Hello mga boss. Ayan, review naman tayo ng 4 valves head. So meron dito sa harap natin ngayon mga CSRK. Mga galing Taiwan to, ayan. Original from Taiwan, na nag-originate sa Taiwan to mga to. So walang ganito sa Pilipinas. Puro by order to. So yung mga nasa harap natin ngayon, tatlo sila. Dalawang flathead, ito, tsaka ito. So parehas na 23-26 ang valve size. Tapos roller rocker arms. Flathead siya. Tapos itong nasa gitna, CSRK na flathead. Ayan, may logo ng CSRK sa gitna. So ang valve size nito is 27.5 by 25. Yan, isa-isahin natin i-review. So ito muna yung nasa gitna. Unahin natin yung nasa gitna. Ayan, CSRK na 4 valves head. Ang laki ng valves na ito. Ayan, check muna natin yung valves. Ayan yung mga valves niya. Ayan, 27.5 sa intake at sa exhaust is 25. Tapos ito yung cam niya. Bali 6.9 ang cam lift niya. Ayan, CSRK din. Tapos valve springs. Tapos ano siya, slide type siya, hindi siya roller type yung rocker arm niya. So ito may kasama ring gasket para sa exhaust, sa tambucho. Tapos may mga retainers tsaka valve locks. Tapos meron tayo ditong rocker arm pin niya, ito. Dalawa yan. Tsaka bolts sa stud ng exhaust, ayan, para sa 5 ton, dalawa. Ayan, yung itim. Tapos apat na copper washers, ayan. Tapos ayan, may kasama siyang lighten na CSRK na cam gear. Hindi siya adjustable. Bali naka-lighten lang siya. Ayan. So check natin itong head na to. Ayan. Bali naka titanium na CSRK na tappet covers na and breather cover. Ayan, pang 4 valves. Bali separate yung price nito mga boss. Itong tappet covers niya. So pagka bumili kasi kayo ng ganito, kahit hindi CSRK, kahit mga JVT, mga ganun, separate nyo bibilin yung mga tappet covers niya na pang 4 valves, tsaka yung breather cover.
Yan, titanium. So check natin ito. So ito yung CSRK na head. Ayan. May logo sa harap ng CSRK. Yan, kung titignan nyo parang Cygnus din siya. Pero syempre kasi lahat naman ng 4 valves head na ganito yung itsura, galing sa Cygnus ang ano nun, ang hulmahan nun. Kaya pansinin nyo, yung mga gantong itsura ng mga 4 valves, kamukha lahat ng Cygnus. Medyo in-upgrade lang iba. Yan, may nilagyan ng logo dito. Yung iba, tas yung katulad ng MTRT, di ba, may rectangle. Tapos may nakasulat na MTRT, naka-engrave. So nagkakatalo na lang siguro sa specs kasi syempre mga aftermarket na head is in-improve yung ganitong klase na head na ang pinanggalingan is yung Cygnus, Yamaha Cygnus, Yamaha Cygnus. Yan. Tulad nito, ayan, tignan natin yung likod. Ayan, yung kanyang chamber. Di ba? Ang laki ng kanyang chamber. Siyempre, hindi tulad ng Yamaha Cygnus, 1720, ay 1719 lang yung valve size nun. So, maliit. Tapos, maliit din ang chamber. Tapos, yung port niya, intake port, check na rin natin. Ayan. So, mukhang okay naman to para sa akin. So, kailangan lang siguro ng polish. Yan, kung makikita nyo yung valve guide niya, medyo mahaba din yung valve guide niya. Tapos, yung exhaust port, ayan, malaki rin yung exhaust port niya. Hindi mo na kailangan din i-port siguro. I-polish mo na lang din siguro to. Tapos may napansin ako dito. Meron siyang extra na tornilyo rito. Bukod dito, ito yung sa oil eh. Ito yung sa oil. Bukod dito sa thread na to, para sa oil, meron din siya rito. Ayun, nasa likod. So siguro para sa oil din to. Kasi dito nakaturo eh sa may stud, bandang stud niya, which is nakakabit yan doon sa may oil passage. Dito dumadaan yung oil paakyat ng head. Ngayon ko lang din napansin yan. Ayan, CSRK. Ayan, check natin. Ganda na ito, ang pogi. Ang pogi sa personal.
So ito yung CSRK na valves is 27.5 by 25. Ayan, umulan na. So keep safe lahat. At medyo maulan at may bagyo talaga. Doon sa mga nakatira sa mga mabababang lugar, ayan, ingat po tayong lahat. So next, itong flathead naman. 23-26, ito ang dala, flathead to. So yung isa na lang i-review ko kasi same lang naman yan, mga specs niyan. Tsaka yan. So punta tayo dito sa valves muna. Ang valves nito is 23-26, ayan. Tapos meron din siyang gasket para sa exhaust sa pipe niya. Tapos merong ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na. <laughs> Cam lock, ayun. Cam lock. So, ang cam lock niya parang pang ano, SMRT. Ayun, no. Hindi siya yung parang pang Cygnus. Tapos, naka roller type rocker arm siya. Ayan. Intake and exhaust. Roller yan. Alam ko pa may forge pa ano eh. May forge na roller rocker arm pa si CSRK. So, continue tayo. Ito. Valve retainers tsaka valve lock. Yan. Kompleto. Tsaka copper washers. Tapos, exhaust bolt para sa pipe to. Valve springs. Ayan. Meron din, syempre. Hindi mawawala yan. Valve springs. Tsaka piece up rocker arm pin ito. Ayan. Tapos, ayan, kung mapapansin nyo, ito yung cover sa ilalim. Ayan. Ayan, ito yung cover dito. Tsaka doon sa ibabaw niya. Mamaya papakita ko. Yan, ang ganda na ito kasi merong nakasulat na CSRK, ayan, no? Naka-laser print. Tsaka ang kagandahan dito, meron siyang o-ring na kasama. Yan. Tapos yung tornilyo niya, ayan. Tapos same nung isa, nung 27.5 by 25, meron din siyang kasamang ano, lighten na cam gear by CSRK. Ay, nakalimutan ko pala, ito yung camshaft niya. So ang camshaft niya, ang cam lift nito, ayan, CSRK din, 6.7 ang cam lift niya.
Ito naman, pag bumili kayo nito, syempre kasama na yung head cover. Tsaka may ano to, may o-ring to sa loob. May kasamang o-ring to. Tapos, kasama rin tong breather cover. Tapos may o-ring din to. Well, ito naman, may o-ring naman yung breather cover na ito, tsaka ito. Tapos, ayan, may tatak siya na CSRK. Yung structure niya parang ano siya, flathead. Kaya ang tawag dito flathead. Or kamukha siya ng mga Duterte, TSMP, SMRT. Yun. Ayan, check natin. Ayan. Ito yung sa oil passage niya. Ayan, check nyo para kung naakit yung langis. And then, intake port. Ayan, okay din. Malaki din. Polish lang siguro. Tapos ito yung sinasabi ko, yung may takip nito. Ayan. Ayan, para yan dyan. Pero syempre, kabit nyo muna yung o-ring. Then, the same din sa ilalim yan. Kakabit nyo rin yung o-ring yan. Tsaka yan, yung pinaka-cover niya. Yan, flathead ng CSRK. Tapos, ayan, may nakalagay na made in Taiwan. Tapos, CSRK. May iba-ibang kulay ito, mga boss. Ito, red, may blue. Tapos, may green. May pink. Ayan, medyo nagkaiba nga ng kulay na ito eh. Kasi ito, medyo parang nagiging pink na yung kulay nitong breather cover. Pero yung head cover niya, ayan, kulay red. Pero may pagka-pink din naman sa personal. Check natin exhaust port. Ayan, exhaust port niya, ayan, malaki din. Malaki din ang portings. Kailangan na lang din siguro ng polish nito. Tapos ito yung sa chamber niya. Ayan. Siyempre mas malaki yung chamber ng isa nung 23, 26. I mean 27.5 by 25. So ito yung chamber ng flathead na 23, 26. Ayan.
Okay din. Solid din. Yan, napaka-solid ng mga CSRK, boss. Solid ng mga pyesa ng CSRK. Ayan yung nakikita nyo sa screen nyo. Ayan, feedback ng customer sa Ilocos. Ayan, gumamit siya ng CSRK na crankshaft na plus 6. Sabi niya walang ka-vibrate, vibrate. Nakatry na siya ng ibang brand ng mga crankshaft, pero iba daw yung sa CSRK. Napaka-smooth gamitin. Yan, thank you boss. Ito, ayan, CSRK 4 valves head. Meron ding ano to, 28-24 na valve size, pero unfortunately hindi siya available sa Taiwan. Out of stock siya ngayon. So ito ang available, 23-26. Tsaka itong isa na 27.5 by 25. Ayan, ito yung isang flathead. So same lang naman silang dalawa. Walang pinagkaiba ng specs. Ayan, pati itsura. Parehas lang, pati cam, ayan, isa lang din, 6.7. So ito lang na iba kasi ito hindi siya naka-roller. Unlike na itong dalawa na flathead, roller type siya. So ayun mga boss, sa mga gusto mag-order, yan, PM lang kayo dito sa page. Bali by order ito. Yan, by order siya kasi orderin pa siya sa Taiwan. Tapos collecting orders kasi ako dito kasi hindi ako nag-order ng paisa-isa kasi mas mahal ang shipping fee kaysa sa pyesa pag paisa-isa. So meron ding mga block na water cooled, mga big sizes for chrome bore tsaka mga naka long block. Unless yung 59 na CSRK na forged sleeve, yan, hindi yun naka long block. Tapos nakapacket na rin yun. Ano pa ba? Meron ding pipe. Ayan, katulad ng pipe ko, ayan, dito. Katulad ng tambucho ko na ginagamit ko dito sa motor ko. Ayan, cow. Meron nga rin dito eh. Ayan oh. Ay, may mga bore pa rito. Ito, 66. Ayan. Ito yung box ng Kosodok ko eh. Binibenta ko pala yan. For sale pala yung Kosodok ko tsaka yung block ko. So, ayan oh. Mga tambucho to eh. Na katulad nito. Ito yung sample niyan. Yan, mga tambucho.
Tapos mga black, ayan. Yan, 69, air cooled, 67. Tapos may crankshaft pa. Meron pa yan dito sa loob eh. May mga crankshaft pa rito sa loob. Ayan, sa mga naghahanap, ayan, for sale. Napakasariwa niyan mga boss. Kosodok. Yan, reason for selling. Wala lang. Gusto ko lang yung benta. Hindi, joke lang. Magpapalit ako ng sok. Kaya binibenta ko. Magpapalit ako ng ganito. Ng flathead. Gagawin kong straight CSRK na yung akin. Kasi yung crank nung akin, CSRK na plastics yan. So ayan, sa mga gusto mag-order, chat lang kayo dito sa Facebook page. Huwag kayo mahiya magtanong ng price. Medyo ano nga lang, leg ang tama. So ayun lang mga boss, salamat. At ingat na lahat, lalo na sa mga mababa ang lugar ngayon dyan. May bagyo, yan, mag-ingat po tayong lahat. Doble ingat sa lahat. And God bless us all.